Hello, what's up, Kapada? For today's video ay papunta nga kaming Alaminos at hindi nga namin inaasahan na masisiraan kami. Sinamahan ko nga pala itong si Lablab pumunta ng Alaminos para nga sa pina-appointment kong NBI clearance niya. Ay, iso agarot. At nag-off nga lang siya ngayon para makuha ang kanyang NBI clearance. Huy, sayang ang isang araw na sahod. Pinahinto ko nga dito si Lablab sa gilid kasi nga nakita ko yung mga nagbubunot ng punla. Tatanungin ko nga lang naman sana kasi kung pwede nga bang sumideline. Huy, Kapada, kahit saan talaga wala ka nang pinipili. Joke nga lang yun, mga Kapada, ang totoo nga niyan ay uhaw na uhaw nga kami kaya nga bumili pa nga kami dito sa tindahan. At noong makarating nga kami dito sa Dasol ay nagtataka nga kami kung bakit nga ba wiggle yung aming likuran. I mean yung likuran ng motor. Nai-running flat na nga itong motor ni Lablab kaya nga naman wala tayo ibang magagawa kundi nga bilhan ito ng bagong interior. Marami pa ang nakapilang customer dito nga sa pinaghintuan naming vulcanizing shop kaya nga maghahanap si Lablab ng ibang vulcanizing shop. Mga 9 na nga rin kasi ito ng umaga kaya nga medyo mainit na at kailangan nga naming magmadali kasi nga morning yung pina-schedule namin sa NBI. Ay, iso agarot. Sa mga nagtataka nga pala kung bakit nga ba lagi kaming nakamotor ay para nga mas mabilis ang biyahe. Huy, Kapada, sabihin mo na yung totoo. Sige na nga, mga Kapada, at sasabihin ko na nga yung totoo kung bakit nga ba gustong gusto kong nakamotor lang kami. Kasi nga naman, mga Kapada, kung nga naka-bus kami ay hindi ko nga alam kung bakit nga ba nasusuka ako at saka nahihilo. Mauuna pa nga yatang maubos yung kinain ko sa loob ng aking tiyan kaysa sa makarating sa pupuntahan namin. Kaya nga kapag nakaluwag-luwag ay ang bibilhin ko ang four wheels ay yun ngang bukas ang bintana. Halatang halata na nga masyado ang inyong Kapada na talaga nga namang mag stay na nga lang sa probinsya kasi nga naman napaka-ignorante. Kita nyo ba yan, mga Kapada, yung ilang kinaleng na mga punla? Bali nasabihan ko na nga pala yung may-ari dyan na pupunta nga ako kapag nga magpapabunot na sila ng punla. Una yan, Kapada, ta dumayo ka. Ang dami ko nga na namang satsat, hindi ko nga namalayan at nandito na nga kami sa Mabini. Ay, iso agarot. Sobrang init na nga nan, mga Kapada, kasi nga naman mga 10:30 na yan. Mabuti na nga lang dahil nga nag-Girl Scout ako, lagi akong handa, meron akong jacket. And dito nga sa part na ito ay atin nang lilisanin ang Mabini. Grabe naman katagayan, lilisanin, ang lakas maka-lesson plan. Nandito na nga kami sa Alaminos at napadpad pa nga kami doon sa LTO. Tapos yung opisina pala ng NBI doon nga lang pala sa bungad. Mabuti na nga lang at lagi namin kasama si Magta, si Magtanong.
What?
At sa hindi nga namin inaasahan na hindi nga namin makukuha ang kanyang NBI clearance kasi nga may hint, which means meron nga siyang kapangalan. Mabuti na nga lang at bukas ang BIR at makakakuha siya ng kanyang TIN number at kahit papaano ay meron nga kaming napala dito nga sa Alaminos. Nang matapos na nga si Lablab kumuha ng kanyang TIN number ay pumunta nga kami dito sa harapan ng BIR at kumain nga lang kami tapos umuwi na rin kami. Yun lang, bye-bye.